One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So, happy Thursday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming, maraming, maraming salamat, guys, sa pagmamahal at support na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, sa mga makasolid na makamama Sam dyan na talagang tumututok dito, lagi-lagi ay kapon kap. And then, of course, ayun nga, syempre, gusto ko rin pasalamatan ang mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Welcome to my YouTube channel, Mama Sam Vlog. At hindi lang yan, syempre, gusto ko rin pasalamatan ang nag-iisang diyosa ng kagandahan na wala nang iba kundi si Christine Ann Perez. So, yon. At saka syempre, si Ninong Perfecto Ensyong Jr. Gusto ko rin i-shoutout ng bonggang-bongga. Maraming maraming salamat sa love and support. At hindi lang yan, syempre si Dr. Glenn Pascual, si Attorney Cornelo Dilag, maraming salamat po sa inyong lahat. So, yan. At eto na nga, marami tayong chika ngayong araw na to na talaga naman, my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una nating chika, send off ng Mr. Pilipinas Worldwide candidates para sa international pageant, umarangkada na kanina. So ayun nga, so natuloy na nga ang send-off ng tatlong pambato natin dito sa Bangkok, Thailand, kung saan magkukumpit sila sa iba't ibang klase ng pageant. So nandiyan na nga syempre si Kenneth Marcelino para sa Mr. Cosmopolitan. Ayun, so kanina gwapo-gwapo ni Kenneth, no? Sus ko, grabe. So parang feeling ko, ay nako, magta-title to. And then, andito din si Kurt Bondat para naman sa Mr. International. Syempre si Kurt Bondat, kanino, ang linis-linis tignan. Sabi ko, grabe, ang gwapo ni Kurt.
Ay nako, ito din, title din to. At hindi lang yan syempre, si Jeter Palomo para naman sa Mr. Global. Medyo mahihirapan to si Jeter kasi back-to-back ang kukunin eh, di ba? So medyo parang, ay nako, basta back to back, huwag tayo masyadong umasa guys. Ayan talaga. Walang masama mag-penetrate ang candidates natin para sa back to back. Malay naman natin. Pero huwag natin masyadong asahan kasi maliit na porsyento lang talaga na pwede talaga nila makuha yung back-to-back na tinatawag. But wish all the best, syempre, para sa mga pambato natin sa international pageant katulad syempre dito sa panlaban natin sa Mr. Global at saka sa Mr. Cosmopolitan at saka syempre sa Mr. International. So good luck sa kanila. So I'm so excited. So basta ako parang feeling ko si ano diyan, si Kenneth papalo yan at saka si Kurt ng bonggang-bongga. Ay nako, mabuhay. <laughs> O, di ba? Diyos ko, si Christine Ann Perez nga, kinikilig-kilig na siya kay Kurt Bondat at gusto niya na talagang, ay nako, magsimula na ang laban. O, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, ito, nako, bongga to dahil ito na nga, handang-handa na daw ang pambato ng France para sa Miss Universe. Ito nga ay si Eve. At ready ready na. Matagal din to naghintay. Parang feeling ko 2 taon. <laughs> So, yon. So, yes, naalala ko siya. Doon pa to sa panahon ni Michelle Dee <laughs> na kinoronahan siyang Miss France. Tapos ngayon pa lang siya lalaban. Yes, kasi naalala ko noon si Michelle Dee parang, ay nako, may short hair din dito sa France, yung mga tipong ganon. At siguro naman sa tagal niyang hinintay ang Miss Universe, no, nakapaghanda siya ng bonggang-bongga. Para sa akin, medyo nakakatakot yung pambato ng France kasi alam mong magaling to. Pero natutuwa ako kasi na-maintain niya talaga yung styling niya na short hair lang. Oo. So, ang tansya ko sa kanya, malakas, malakas na pambato. But tignan natin kasi nga, di ba, nung ano time na yun ay parang na El Tocuyo ang France. But tignan natin this year kung maglalaro ang France sa Miss Universe. Nakalimutan ko na nakaraan taon ko pumalo ba ang pambato ng France. But this year, ay nako, I'm so excited for her. So, yan. And good luck, syempre. And then, at hindi lang yan, syempre. Ato na nga, pambato natin sa Miss International Queen, handang-handa na rin. Talagang puspusan talaga ang paghahanda ni Ana Patricia Lorenzo para i-prove sa atin lahat na kaya niyang manalo sa Miss International Queen. Kasi nga 'di ba, pagkaputong sa kanya ng Miss International Queen crown para sa Pilipinas, binash siya ng bonggang-bongga at marami talagang nagalit na hindi siya gusto na ilaban sa Miss International Queen. At naiintindihan ko naman yung ibang candidates kasi nga parang feeling ko, ano, parang Naiintindihan ko sila sa kabilang banda kasi ayun nga, mahirap makipagpukpukan ng todo-todo sa mga kandidata na lalahok dito. And then meron silang gusto sanang ilaban. Ayun nga si Kurt na parang feeling nila mas kayang mag-penetrate hanggang sa dulo ng competition. Kaya wala silang tiwala kay Ana Patricia. Pero eto naman si Ana Patricia, in fairness naman sa kanya, talagang grabe ang pagpupuspos niya sa kanyang paghahanda. Talagang sa bawat aspeto, lahat ginagawa niya, pasarela training, make-up, at styling, talagang kabog at nakita naman ninyo, Diyosa-Diyosahan na ang lola mo at ang ganda-ganda, di ba? So, wish all the best para kay Ana Patricia. Kasi alam naman natin na ayaw nga sa kanya ng tao. Pero ayan nga, so mahuhusgahan na siya dito sa competition na to. At tingnan natin kung mapuprove niya sa atin lahat na kaya niya talagang makarating hanggang sa dulo. Kung hindi man siya mag-title, okay lang yon. Pero yung alam mo yung makapasok yun sa top 6, ay winner na yan. Tapos mag-top 3 pa, ay winner na winner na. O, di ba? So good luck. Matalino naman si Ana Patricia. Parang feeling ko well-prepared siya ng bonggang-bongga. So good luck. At ito ang sumunod natin, chika. Pambato natin sa Miss International. Gandang Pinay sa Miss International. Aariba na. So ito nga sa November 11, ang kanilang 63rd anniversary ng Miss International. So, ang tanong ng lahat, si Myrna Esguerra kaya ang makoronahan bilang Miss International ngayong taon na to? Why not? Malay natin, di ba? So, hindi naman natin alam kung anong magiging kapalaran ni Myrna. Pwedeng hindi pumalo, pwedeng pumalo. But ako ang alam ko, kaya ni Myrna talaga mag-penetrate hanggang sa semifinals, top 5, kaya niya yan. And then, parang feeling ko, sa paghahanda niya, talagang ginagawa niya yung lahat ng kanyang makakaya. Medyo alam ko yung iba nagdududa kasi nga gawa nga ni Angelica Lopez, ganyan din, tahimik, tapos biglang parang pag ano, pak na pak, laban na laban, pero pagdating sa Miss International, di nakapasok sa semifinals. Ang sinasabi nila kasi daw morena, tapos hindi naman daw ganun kagandahan. Ganun yung mga sinasabi. Diyos ko, nakakaloka. Ako naman, parang feeling ko, kayang-kaya naman to ni Myrna Esguerra. So, nabigo tayo kay Angelica Lopez nung nakaraang taon. Ang advantage kasi dito ni Myrna Esguerra, madali niya kagad na ipihit yung sarili niya as galawang Miss International. Kasi noong nakaraang taon, si Angelica Lopez, ang eksena niya kasi, in fairness naman kay Angelica, talagang laban na laban talaga, di ba? Yung palong-palo na parang pang Miss Grand na yung dating. Eh, hindi ganun yung hinahanap. So, Ayan na. Si Myrna naman, pagdating sa galawan, ay alam kong marunong talaga to. Magaling to pagdating sa pasarela. May kapayatan nga lang, pero talagang bongga yan. So parang feeling ko, alam niya yung laro, na pag-aralan niya kung paano siya papalo dito. Kaya I'm so excited to her talaga mapanood siya sa Miss International kasi parang feeling ko, kakabog siya ng bonggang-bongga. So yon, ayun talaga yung nararamdaman ko. Makikipagsabayan niya ng todo-todo. Kaya tignan natin kung ano ang ipapakita ni Myrna Esguerra. Doon naman siya nagsasabi na kung may Tukuyo yan kasi hindi naman siya mukhang Japanese. Guys, wag na muna nating husgahan. Yes, totoo, hindi siya mukhang Japanese pero mukha naman siyang Miss International. Diba? So, yon. Nakakaloka. Maganda kaya si Myrna Esguerra. Saka, gusto ko yung mga styling niya ngayon. Yung Pinay na Pinay talaga. Very Pinay beauty. Finesse. Tapos, grabe, ang sophisticated ng dating, ang classic, ang bongga, mukhang mamahalin. Ganon. So, good luck na lang. So, I wish talaga na mag-penetrate siya ng bonggang-bongga. Kaya, antabayanan pa rin natin. Di ba? So, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, sabing ganon, Mama Sam, tingin mo, Ahtisa Manalo, ititrain kaya ni CJ Opiaza sa pasarela? Ahtisa Manalo. Ako, para sa akin, hindi naman na kailangan mag-training ni Ahtisa ng pasarela. Siyempre, mas maganda na yung si CJ Opiaza para sa Miss Grand International. And then si Ahtisa Manalo naman ay parang Ahtisa Manalo para sa Miss Universe, di ba? Kasi kung papanoorin mo yung galawan ni Ahtisa sa ano, tawag dito, doon sa Miss Universe Philippines, sa swimsuit round, maganda ang galawan ni Ahtisa. Reynang reyna yung dating, ang ganda-ganda niya, tapos alam mo yung galawan niya, hindi yung ang lakas mambakla, di ba? Tamang galawan. Kasi di ba yung ginawa niya na nga yung galawan na alam mo yun na parang umiikot-ikot siya, parang feeling ko hindi magandang tignan para kay Ahtisa Manalo kasi hindi magiging natural yung labas. Ang kailangan lang siguro ni Ahtisa sa kanyang pasarela, medyo parang konting angas pa. Kasi medyo parang unsweet nung dating eh. Pero kung dadagdagan niya to konti ng konting angas, kumbaga konting pihit lang, hindi na kailangan i-over, hindi na kailangan baguhin, konting angas lang, panalo to. So yon. So yung ganda ni Ahtisa kasi yun dapat ma-emphasize talaga ng mga hurado at saka syempre kung paano niya to igagalaw. Diba? Kasi parang feeling ko kapag nagpaturo na siya kay CJ Opiaza, galawang CJ Opiaza <laughs> yung makikita natin sa kanya, hindi na Ahtisa Manalo, di ba? So mas gusto ko mag-remark sa lahat ng tao ang galawan ng isang Maria Ahtisa Manalo dito sa kompetisyon ng Miss Universe. Pero siguro kung ititrain siya at meron silang bagong idea na kung ano yung mga gagawin, why not, di ba? Eh, si CJ naman, magaling din naman talaga. Pero sabi ko, mas gusto ko turuan niya si Emma Tiglao. <laughs> Kasi si Emma Tiglao, magaling din naman yung pasarela. Pero parang mas bongga kasi kapag naturuan siya ni CJ Opiaza. So, ganon. Sabi ganon si Vina nga daw eh, gusto din magpaturo kay CJ Opiaza. Parang feeling ko, ayun, kailangan niya ng trainer. <laughs> So medyo, kasi sa totoo lang, kung performance level lang, ay nako, kaya to ni Ahtisa. Ganon. At speaking of Vina, so Mama Sam, tingin mo si Vina nga ba ang isa sa mga nakakatakot na kandidata sa Miss Universe? Hindi. Sa totoo lang, hindi. Si Vina, tulad nga ng sinabi ko, nanalo siya dito sa Miss Universe Thailand because of her work, not performance. Yung work niya talaga, tinrabaho niya to. Oho. So, iba ng level ang universe. So, sabi ko nga, kahit naman manalo sila ng Miss Universe Thailand, tapos hindi naman sila nag-penetrate sa Miss Universe, so, okay lang sa kanila yon kasi parang feeling ko, eh, ganun talaga. Pero, hindi tayo dapat makampante. Kasi parang gagawin nila ang lahat ng makakaya nila, makuha lang nila yung corona. Doon nga sa mga nagsasabi na, kung Mama Sam, hindi na mapapanalunin yan dyan sa Thailand kasi Thailand yan. And natural, eh, magmumukha silang luto. But still, na malakas pa din sila. Pwede pa rin talagang makuha nila yung corona. May mga bansa na ginaganap ang Miss Universe na ang home court ang nananalo, di ba? So, ibig sabihin, hindi imposible na manalo si Vina. So, kailangan pa rin nating paghandaan ang galawan ni Vina. Either na alam natin na hindi naman siya ganong kalakas, malakas yung styling, malakas silang manggulat at syempre maraming suporta. Isa yon. Pero, syempre, malaki pa rin silang tinik sa pambato natin. At hindi pwedeng magpa-easy-easy ni Ahtisa dahil ang pambato ngayon ng Thailand, aminin man natin o hindi, malakas pa din sila. Di ba? So, yan. So, dapat mag-focus tayo doon sa kung ano yung ipapakita ng kandidata natin at magtiwala tayo kay Ahtisa Manalo. So, ayun lang. So, kasi at the end of the story, Philippines yung dala-dala ni Ahtisa and then kailangan niya ng suporta. So, magandang bakbakan to sa Miss Universe Thailand versus Philippines, kung sino ang makakarating sa top 5. Makarating lang si Ahtisa sa top 5, happy na ako. So, wala na akong pakialam kung ano pa yung mga magiging eksena dyan ng mga ibang kandidata. Basta, Philippines laban, di ba? So, yon. So, ganun lang. Ganun kasimple, ganun kabongga, <laughs> di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, Preu, ayaw nang magbalik sa Miss Universe Thailand. Maliban lang daw kung makokoronahan si Veena ng Miss Universe. O, yon. So, parang ayun yung sign niya na magbabalik siya. Pero kung hindi naman daw makokoronahan, mas gusto na lang daw niyang magtrabaho sa Miss Universe Organization. Kung ako naman ang tatanungin mo, bongga yan. Kasi performance level, talagang maganda talaga ang performance ng isang Preu. At kung tutuusin, kung si Preu ang naging kalaban natin sa Miss Universe, parang feeling ko, magaling talaga sila pagdating sa performance. Wala din tapon. Mas gusto ko nga ano na lang ang nanalo eh. Sino ba to? Si Pathum Thani. Kasi parang feeling ko, ayun, kakayanin ni Ahtisa talaga na patumbahin yun ng bonggang-bongga. Pero etong si Preu medyo mahirap din. Pero ang banta ni Preu ay babalik siya kung mananalo sila ng Miss Universe ngayong taon na to. And they wanted to get a back-to-back win para sa Thailand. So, ayun ang banta ni Preu. <laughs> O, di ba? Ang bongga. So, ako naman, parang go ahead and let's see. Di ba? So, medyo ayokong isnabin or ayokong baliwalain yung sinabi niya kasi baka mamaya magdilang anghel nga manalo si Veena. So, ganun siya katiwala kay Veena. So, ibig sabihin, alam niya na kaya ni Veena ipanalo to ang Miss Universe. So, ako naman, parang, sige, tignan natin, <laughs> no? Di ba? So, medyo malayo-layo pa naman yung Miss Universe. At wala akong, ano, kumbaga, parang feeling ko yung pambato natin ay naghahanda ng bonggang-bongga. But, sige lang. Si Preu, medyo nalulungkot lang ako kasi doon nga sa part na parang ayaw niya nang magbalik for next year. Magbabalik lang siya kung mananalo silang Miss Universe. So, tignan natin kung ano ang magiging kapalaran ni Veena at tignan natin kung babalik nga ba si Preu. Kung akong tatanungin mo, okay na lang din naman na hindi. <laughs> Charot. So, yon. So, let's see. Pero kung ako ang tatanungin mo, sino ang magandang pantapat kay Preu? I think si Winwyn Marquez. In terms of performance, ha, I will go for Winwyn. Medyo kung patalinuhan, I think Yllana Aduana. Oho, pwedeng pwede. Pero ang dapat talaga itapat dyan kay Preu, kung sakaling babalik yan, morena to morena ang labanan, eh, I go for Ano, I go for Winwyn Marquez. Kasi di ba si Winwyn first runner-up din sa Miss Universe Philippines. And I think Winwyn kaya niya makipagpukpukan at makipagsabayan dito kay Preu in terms of performance. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.